Pero alam mo, gusto kong makilala nanay mo eh.
Di ko po kasi alam kung nandyan na po si nanay. Pero gusto ko din po makilala niyo siya.
Sige. Siguro sa susunod, no?
Ah, walang tatay! Imbento! Wala ka namang tatay eh!
Buking ka na! Di mo naman talaga tatay yung nasa ID. Basag trip ka!
Hoy! Tumigil nga kayo!
Teka, siya yung nasa ID.
Mom? Are you okay?
Of course. Cool as a cucumber.
Pero, bakit po kayo umiinom ng alak? Dahil po ba dun sa babae kanina?
Let's not talk about her.
Kilala niyo po ba siya?
Kilalang kilala.
Pero, paano niyo po siya nakilala?
Siya yung sinasabi ko sa yung masamang babae. Yung kinakatagpo ng daddy mo sa burol. Siya si Roselle.
Ah, siya po pala yung first love ni Daddy. Kaya po pala parang galit po kayo sa kanya.
Aw, first love. How cute. But I am the grand finale, sweetheart.
Pero, mabait naman po siya, Mommy.
Mabait? That's what you think. But let me tell you the truth. She tried to steal your daddy away from me. She's not some innocent woman like you think.
Po?
Yes, my dear. So do me a favor. Stay away from her. Do you hear me?
Opo.
Tay! Nandito po pala kayo. Ang saya ko. Dumalaw po kayo. Sila tayo, naaway nila ako. Binubuli nila ako. Sabi nila wala raw akong tatay.
Ah, ganun ba? Ah, halika, anak. Alam niyo, mga bata, hindi maganda yung nambubuli. Yung bang nangaapi ng kapwa-tao. Kaya next time, huwag na kayong mga away ha, huwag na kayong mambubuli ha. Lalo na dito sa dalawang ito ha.
Sorry po.
Okay na.
Oh, sinong nag-eembento ngayon? Kayo mga basag trip eh. Dito yung tatay ko, oh.
Oh, tinitingin-tingin nyo. Layas! Kayo.
Ano ka ba, Tali? Nakakahiya kay Sir Chris, oh.
Di kasi nila ako tinitigilan eh. Hindi naman kasalanan na wala tayong tatay, no?
Okay lang yan. Okay lang yan. Ha? Eto, para sa inyo to. Lalo na yan, baka kulang pa yung take-out mo.
Ay,
At ikaw, baka meron kang gustong bilhin sa...
Sir.
Thank you.
Tali, ibalik mo yan.
Bigay nga eh.
Balik mo yan. Ano ka, snatcher?
Bakit?
Kasi bilis na kamay mo sa pera. Akin na nga yan.
Oh.
Sigurado ka na ba talaga na sasabihin mo na kay Tyrone yung tungkol sa totoong ama niya? Ha?
Sir, okay na po to. Masyado na po madami itong take out. Sobra po to, sobra.
Sigurado ka, hindi mo na kailangan to, ha?
Hindi po.
Basta, sinasabi ko sa'yo, ihanda mo na yung sarili mo, ha? Tatanungin sa'yo ng anak mo tungkol sa tatay niya. Bago Ha?
Si Chris?
Anong Chris? Yung anak mo, sinasabi
Si Chris? Si Chris nandito.
Asan?
O sige, mauna na ako sa inyo. Hanap na ako doon sa bahay eh.